Magandang araw mga idol. Andito naman po kami sa Paan. Atimonan, Quezon po ito. Dito po sa may papuntang Sigsag ito. Dito nga po ito sa Sigsag pala. Ito po. Oh. Ganda po mga idol. Pataas po ng pataas ito. Oh. Hagdan pataas ng pataas. Yan. Titingnan ko po kung anong mayroon doon sa unahan, sa dulo. Ganda po oh, mga idol. Ang ganda dito oh. Ngayon lang ako nakapunta dito ay. Ngayon lang ako nakapunta dito mga idol. Ito po, oh, ano. Ay, ito pala dito. Yan. Ang ganda naman pala dito. Yan mga idol oh. Nakakapagod ang isang akyat. Ah, taas. Taas po isang akyat dito. Oh. Ganda po dito. Oh. Yan mga idol. Pagod ako. Nakapagod mga idol. Pala yan oh. Paikot. Ah, ganito pala dito. Yan. Ang taas. Dito ang CR nila. Ito ang pinakang kwan. Pahingahan. Dito. Ayan, mga idol. Ang pinakang likuran. Yan, sira-sira na. Mga idol, ang likuran. Ganda. Nakapagod lang. Pagpanhik. Ayan po ang pababa mga idol. Oh. Kitang-kita po yung pan. Tindahang malaki. Ayan. Ganda po rito. Oh. Mga idol. Pagod ako dun ah. Talaga pagtaas ah. Pagod ako ay. Pababa na po kami mga idol. Oh. Kitang-kita po namin yung pan. Yung mga restaurant, yung mga tindahan dun. Oh. Ayan mga idol. Oh. Ang ganda. Gandang tingnan oh. Pababa. Jesu Cristo, ayun oh. Kitang-kita mga idol. Ayan po oh. Ganda po dito mga idol.
Ah, ganda. Malamig ang simoy ng hangin dito. Daming punong kahoy mga idol. Pababa na po kami mga idol. Taas ng hagdan. Pababa. Yan oh. Taas din talaga. Kitang-kita na ang highway. Ah, may nadaan sa sasakyan mga idol. Oh. Ayan. Dami. Daming nadaan sa sasakyan. Ayan na po yung aking asawa. Oh. Lalakad, ayun na, nagtawid na. Ito, ang pinakang highway. Papuntang Lucena yan mga idol. Ang parking yan. Atimonan. Atimonan Zigzag Park.